Ayan guys, andito po tayo sa ano ngayon, sa may Governor's Drive. So alabulihan po tayo nakamonitoring. Along pa lang to, ah, guys. Monitor lang po tayo at mainit ang panahon. Ingat-ingat po tayo guys. Ingat po, ingat-ingat po sa mga naglalakad dyan guys. Ayan, iwasan po natin maglagay ng gamit sa likuran mga kaya idol. At para maiwasan natin yung malaglagan o madukutan mga idol. Ingat po tayo. Ayan, may interview po natin yung isang, isang traffic enforcer ng sama natin. Ayan, mainit. Ingat po kayo, ingat, ingat. Uh, logs, ingat po kayo mga logs. Ah, kabataan dyan, mga kabataan naglalakad. Ingat, ingat po, ingat, ingat. Ang init ng panahon. Ingat po. Jako, Jako. Kumusta naman na yung araw mo? Sa
Maluwag kaso mainit.
hindi ka pa nahirapan?
Hindi naman. Kanina umaga lang naman traffic.
Ah, arawan ba kayo? Arawan?
Arawan, Vic, Senas.